Sawang-sawa na ba kayo or naiirita na ba kayo dahil sa palagi kayong nami-mention sa everyone, followers, at lalong-lalo na sa highlights sa Facebook? Sa nakikita nyo dyan, madaming nagme-mention sa akin sa highlights. Guys, magsaya na kayo dahil hanggang ngayon na lang yan. Siyempre, may solusyon na tayo dyan. Meron lang kayong kailangan i-turn off sa settings ng Facebook account nyo. So, kung hindi nyo pa alam kung paano, tapusin nyo lang ang video to. So, syempre, una kailangan nyo i-open ang inyong Facebook account. So, nandito na tayo. So, next nyo gagawin, i-click nyo ang profile nyo sa taas. Tapos, i-click nyo tong settings na sign. Tapos, hanapin nyo dito ang notifications. Tapos, i-click nyo itong tags. Next, hanapin nyo dito sa receive notifications for, i-click nyo itong batch mentions. I-turn off nyo. So, after nyan, tapos na, i-refresh natin. Okay, back tayo. Tapos, hanapin natin yung nag-mention sa akin sa highlights dito sa notifications. Kung nandito pa ba. So, ayan. Nawala na, diba? Wala nang nag-mention sa highlights. So, ganun lang, guys. So, ganun lang kadali kung paano i-turn off ang highlights para hindi na tayo ma-mention. So, that's it for today's video, guys. At kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-like, subscribe, at pagpindot na rin ang notification bell para naman lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, yun lang. Thank you for watching and thank me later.